Pera lang? Sa pera lang? Kinalimutan niyang lahat ng pinagsamahan namin.
Nandun eh. Tuka, konting-konti na lang. Mahirap naman yung nandun na. Gaganon. Order ka lang ng order kahit ano ha. Kain ka, sige. Basta ikaw magbayad ha.
Okay.
Promise ah.
<laughs> Promise.
Thank you.
Ah, ano ba talagang problema mo?
Ako, wala akong problema. Ikaw may problema. At nakikiramay lang ako sa'yo.
Eh, bakit ka naman concerned na concerned?
Para naman kasi, napaka miserable ng buhay ni Gimo. Alam mo, akong naapektuhan eh. Hindi ako makautang.
Hindi ko naman kasalanan yun, di ba?
Oo nga, wala kang kasalanan. Ako naman yung si Gimo eh. Pero sana naman, in- intindihin mo na siya para naman mapatawad mo na siya.
Alam mo, mahirap magpatawad sa isang taong hindi naman humihingi ng tawad. Besides, wala naman kaming relasyon nun eh.
Ganon? Friends lang kayo, tsaka soulmate. Baka gusto mo isalaksak ko to sa'yo, ha?
Um, hindi. Ah, ang ibig kong sabihin, sige mo, hindi naman niya sinasabi sa akin kung anong nararamdaman niya.
Eh, alam mo, ganun lang talaga si Gimo. Maswerte ka nga, ikaw lang minahal niyan eh.
Kahit na, wala pa ring sense yung ginawa niya sa akin. I mean, ano ba yung ginawa ko? Pera lang? Sa pera lang? Kinalimutan niyang lahat ng pinagsamahan namin.
Nandun eh. Tuka, konting-konti na lang. Mahirap naman yung nandun na. Gaganon.
Eh, ba't iniwan niyo si Gingging? Sino kasama doon?
Oo, kami ng tatay mo magpapalitan. Walang problema doon. Hmm, mukhang nakabenta ka na naman ah. Alam mo, Gimo, lagi ka namin pinag-aawayan ng bata ka pa ng tatay mo. Lagi raw kitang kinakampihan eh. Eh, sa bagay, totoo naman eh. Spoiled ka sa akin eh. Eh, nag-aabogado pa ako, huwag ka lang mapalo.
Ano ba gusto niyo sabihin?
Ngayon eh, nasa wastong pag-iisip ka na, Gimo. Hindi na kita kayang ipagtanggol sa tatay mo. Pero, mali. Kahit sa anggulo ko tingnan, mali, Gimo.
Di ko naman sinabi sa inyong ipagtanggol niyo ako kay tatay.
Oo nga, dahil matanda ka na. Pero pwede naman kitang pagsabihan, hindi ba? Anong naging pagkakasala ni Francine? At anong naging pagkakasala ng tatay mo?
Sa akin man mangyari na makita ko ang taong mahal na mahal ko na nag-aagaw buhay. Siyempre, gagawin ko rin ang ginawa ng tatay mo. Naunahan niya nga lamang ako, nangutang siya. Pero sa akin, hindi ako mangungutang. Kahit magnakaw ako, gagawin ko! Kung mahina man siya, o kung gaano man kalaki ang naging pagkukulang ng tatay mo ng aking kapatid, eh, hindi niya kasalanan yun. Kundi, hanggang doon lamang ang kaya niya ibigay bilang isang ama. Nakausap ko na ang doktor na Gingging.
Tay, sabi ng doktor, o, okay na raw si Gingging. Mabuti na lang daw naagapan. Mabuti na lang daw naagapan.